Ang liit! Teka, ba't, ba't puro...
So what's up sa inyo mga kaleche, for today's video nga ay nandito na naman kaming lahat sa may Barangay Bravo para magsama-sama at ipagdiriwang ang birthday ng aking biyanan na si Mami Luz. At dahil nga madalang naman mag-celebrate ng birthday si Mami Luz, talaga namang sinulit niya, dinamihan na niya ang panghanda niyang pulutan. Nagkatay nga kami rito ng apat na bibe, dalawang manok at saka labing pitong hito. Kaya naman talagang all goods na all goods at talagang nakakondisyon kaming mag-inuman dito dahil sa sarap ng pulutan. Bisita nga pala dito ni Mami Luz ang mga kasama niya sa kantin, ang kanyang mga anak at ang kanyang mga apo, pati na rin yung mga kumpare ko rito sa Bravo. At kilala nyo nga pala yung kumanta ng Remember Me, si Mister Renz Verano. Siya nga pala isa sa mga bisita rito.
Iba na, ibang iba ka na nga. Wala na pang halaga ang mga pangako mo.
At kung napapanood nyo kay Mara Clara dati yung gumanap na Gary, yung tatay ni Mara, andito siya. Eto nga pala siya oh. So balikan nga muna natin mga kaganapan bago nagsimula ang inuman. At kumain nga pala muna kami ng tanghalian dito bago kami nag-start ng inuman. Ulam nga pala namin dito ay sinampalukang native na manok. Talaga namang napakasarap. Talaga nga namang masarap kumain pag maraming kasabay. Kaya nga si paring Kenneth dito ay tuwan-tuwa at nakangiti pa pati tenga. Pero syempre, joke lang. Napansin ko nga lang sa mga tao rito, sobrang mahiyain sa camera, ni ayaw man lang tumingin pag nakitang nagbibideo na ako. At eto nga si Erica, nagtakip pa ng muka. At bisita nga rin pala namin dito si Don Timon Vlog, ang kupal na vlogger ng Barangay Kabulihan, General Mamerto Natividad, Nueva Ecija, Philippines. At eto nga, umi-A pa sa camera, pasikat ka boy! Gusto ko nga palang ipakilala sa inyo si Watox, nagpapa-shoutout nga pala sa vlog, isama ko raw siya. Ayan, i-mind nyo na, mabait yan pagtulog ha. Dahil nga masarap kumanta sa videoke ngayon, hindi hadlang ang init ng panahon para makakanta. Payong lang ang katapat niya, ayan, solved na.
Matyaga ka, sasama kita sa vlog.
Sa mga nangangailangan nga pala ng singer dyan para sa mga handaan, kasalan, binyagan, birthday yan o kahit last night pa yan, Erica Padolina po, arkilahin nyo lang, thirty pesos ang talent fee. At syempre kasama nga rin pala natin dito ang cast ng Batang Quiapo. Ayan nga pala si Rigor, patagay-tagay lang. At syempre hindi niya makakalimutan ang kasama niyang si Mando, pati na rin si General Pacheco. Syempre hindi mawawala ang paborito kontrabida. Yan, si Lena, kumakaway-kaway pa. Andito nga rin pala si Colonel Suarez at saka si Olga. Ayan. Syempre ang hindi mawawala si Don Julio. At syempre ang hindi mawawala si Ramon at ang kanyang anak, si Tanggol. Nauwi na naman nga sa puro kalokohan ng mga pinagsasasabi ko at di nga nagtagal, nagbukas na si Mami Luz ng mga regalo. Ayan nga pala yung munti nilang surprise.
Ayan na, ayan na! Ang liit! Teka, ba't, ba't puro...
Ay, ang kapatid ko may birthday.
Oo ah.
Hindi natuwa.
Inabot na nga kami ng gabi rito at nagkalasingan na nga at hindi ko nga napapansin, sinayang ko na naman pala yung mahigit tatlong minuto ng panonood nyo. So paano mga kaleche? Bye-bye!